Hola mga friendship! Naghahanap ka ba ng pabahay na bungad lang ng Cavite at very accessible sa Metro Manila? Welcome to Gabi Townhouse. Ito kasi, friends, ay located sa Advincula Road, Barangay Alapan, 2A, Imus, Cavite. After lang to, friends, ng Cavitex or Cavite Expressway. And ang maganda dito, 10,000 lang ang kanyang reservation fee para sa lot area na 36 square meters at floor area na 40 square meters. Ito ay semi-complete, so ibig sabihin yung second floor kayo nang bahalang mag-customize kung gaano kalaking kwarto ang gusto nyo. Kasya dito ang dalawa hanggang tatlong kwarto and meron na rin siyang toilet and bath. Ang maganda pa, basta magpasa kayo ng requirements, friend, kami nang bahalang magproseso ng housing loan application nyo. Sama na sa aming libreng tripping from Mondays to Sundays. Malay nyo, matulungan namin kayong magkabahay na. Message na mga friendship. Bye!